Guys, ayan, nagmarinate tayo ng manok guys. Nilagyan natin yan siya ng bawang at saka paminta. Tapos vinegar. Ayan, babad natin para mawala ang langsa. Ganyan ang technique sa pagprito ng manok. Para masarap siya. Ayan, may harina. Ordinary lang yung harina ko guys. O, tapos ilagay natin yung ano natin binabad na ang manok. O, ganyan lang guys. Tsaka magluto tayo ng pansit. O, ayan guys. Ang sekreto ko naman sa pansit para matagal siya mapanis, lagyan mo siya ng vinegar or sinamak. Isang kutsara lang naman guys. Ayan lang guys. Dito na tayo. Paminta. Tapos asin. Ayan, ang sarap na guys. Ayan, ginisa natin sa bawang at lagay natin guys. Ayan, kasi masarap na yung hmm. Ayan guys, nilagyan ko na ito ng tubig, kalahating baso. Ayan, lagay natin ng gulay para ma ano siya. Tuktok pa natin. Lagyan natin ng dry na hibi para lalo siyang masarap. Ayan. Tapos vinegar. Sa akin guys, ano, sinamak nilalagay ko kasi maanghang na. Para yung pansit mo maanghang-anghang. Tapos pang malinamnam. Ayan. Lakasan na natin asin. Sarap na to guys. Tingnan mo naman guys, ang sarap ng ating pansit. Ayan. Ayan, malasado na pansit ito guys. Malasado.
Yan guys, luto na rin ang ating pritong manok. Ayan, partner ng ating pansit. Ang crispy crispy lang yan guys. Masarap kasi pag yung pritong manok mo binabad mo sa bawang at saka suka or sinamak. Oh, yan na guys. Yan na guys, luto ng ating pansit. O, tignan mo naman, ang sarap. Tapos may lumpia pa. Ayan yung pritong manok natin.